Ex na si Lj Reyes kontra sa relasyon ni Kim Chiu at Paulo Avelino. Ex na si Lj Reyes ayaw kay Kim Chiu para kay Paulo. Ex na si Lj Reyes kontra sa relasyon ni Kim Chiu at Paulo Avelino. Bakit nga ba? Si Lj Reyes ay ex o dating kasintahan ni Paulo Avelino na naanakan ni Paulo noon na kung saan ang batang ito ay malaki at mag-isang pinapalaki ni Lij sa ibang bansa ngunit sinusustentuhan pa rin ito ni Paulo dahil anak nila ito na nagngangalang Aki.
Hindi matibay yung pagmamahal ko sa mga
Ngunit ayon sa interview ni Lj Reyes nagsalita ito na di umano ay ayaw niya kay Kim Chiu para kay Paulo Avelino. Banggit nito na parang maarte daw si Kim. Sambit ni Lj para kasing maarte tignan si Kim, pero sa tingin ko lang naman pero baka hindi naman. Pero sana nga hindi kasi baka hindi kayanin ni Paulo. Kilala ko yan si Paulo eh. Sa ngayon ay wala pang reaksyon si Paulo Avelino sa sinabi at komento ni Lj Reyes na kanyang ex o dating kasintahan ngunit maaaring may koneksyon parin ang dalawa para sa kapakanan ng kanilang anak na si Aki na lumalaki na sa ngayon. Ngunit ayon sa interview ni Lj Reyes nagsalita ito na di umano ay ayaw niya kay Kim Chiu para kay Paulo Avelino. Banggit nito na parang maarte daw si Kim.